Marami sa mga tagahanga at tagasuporta ng KimPau ang nag-abang kung ano ang magaganap sa Hello Melo launching ni Kim Chiu bilang pagkilala sa kanya bilang bagong endorser ng Brillant Skin. Talagang inabangan ng maraming mga netizens ang pagre-reveal ng CEO ng Brilliant Skin na si Miss Glenda Dela Cruz kung sino ang kanilang tinutukoy na K bilang bagong endorser ng Brilliant Skin na makakasama ni P para mabuo ang isang love team. Marami naman ang naghinala at naniwalang ang tinutukoy na K ni Miss Glenda ay walang iba kundi si Kim Chiu dahil mahahalata naman sa hubog ng katawan nito sa larawang ipinakita at hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na isa ang tambalang KimPau sa mga pinag-uusapan ngayong love team sa showbiz industry. Labis namang ikinatuwa ng maraming fans nang tuluyan ng kinumpirma ni Miss Glenda Dela Cruz na talagang si Kim Chiu ang kanyang tinutukoy na bilang K. Samantala, marami naman sa mga netizens at fans ng KimPau tandem ang umasa na magkakasama sa iisang stage sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa naganap na launching ng Hello Melo ni Kim Chiu dahil tila nangako umano si Miss Glenda na pagsasamahin sina P at K upang mabuo ang isang love team. Subalit, si Kim Chiu lamang ang umakyat sa stage na ikinadismaya ng ilang mga KimPau fans. Hindi rin nagustuhan ng maraming mga fans ng KimPau ang pagpapabigay ng bulaklak kay Paulo Avelino kay RC. Binatikos rin ng maraming mga netizens si Miss Glenda dahil ang ibang mga katandem ay pinagsama naman ito sa iisang stage noon subalit hindi umano nito ginawa sa KimPau. Narito ang ilang komento ng mga netizens sa nangyaring Hello Melo launching ni Kim Chiu sa Brilliant Skin. Sobrang kaka-disappoint, hindi na nga pinagduet ang KimPau, yung flower binigay kay Pau para ibigay kay RC, nanadya ka ba Miss Glenda? Dapat si Kim yung binigyan ni Pau ng flower, doon lang masaya na kaming KimPau fans, wag kang ano Miss Glenda ha. Obvious ka. Hay nako, may pagkaharot si Glenda at na-sense ni Pau kaya binara niya agad para hindi mag-ilusyon pa, hindi naman makikilala ang babaeng yan kung hindi sa KimPau, malayong malayo siya kay Belo. Ano ang sa inyo sa balitang ito?